Antok o manok? Kinaaliwan online ang video na ito ng isang batang lalaki kuha sa isang fast food chain sa Quezon City. Kahit kasi antok na antok, ayaw paawat sa pagkain ng manok.
Massage.
Ang viral video umani na ng halos 5 milyong views. Ang cute little boy kinilalang si Mason Zero Velarde. Kwento ng uploader at ang tito nitong si Mark Bryan, maagang nagising ang 3 taong gulang niyang pamangkin dahil excited na excited daw itong pumunta sa mall. Minsan lang din daw kasi sila makapamasyal buong mag-anak, kaya naman alas 5 pa lang ng umaga, gising na ang chikiting. Dagdag pa niya, habang sila'y nag-grocery ay pinaglaro muna nila si Mason sa isang indoor playground. Kaya naman, ganun na lang siguro ito kapagod. Biro naman ng isang netizen, grabe naman daw yung pagkaantok nito, parang 12 oras nagtrabaho. Habang hirit naman ng ilan, panalo ang multitasking skills ni Bagets, nakakapagpahinga habang kumakain. Pero pag-amin ni Mark, hindi niya inakalang magte-trending ang video na ito ng kanyang pamangkin. In-upload niya lang daw talaga ang video bilang remembrance nang sa gayon ay mapanood ito ni Mason sa kanyang paglaki. Masaya daw silang ang simpleng video na ito ay naghatid ng good vibes sa marami.